Ako sa anak ni Lola. Si Lola ngayon wala kasi ano, si Lola dapat dito. Eh ngayon masakit si Lola, kaya akong sinama doon ako sa anak niya. Katulong ako ng anak niya. Ito yung katulong ni Lola. Pag okay naman, hindi ako mabihira lang ako sumasama.
Pilipino tindera.
Gawa na ako. Hindi ako ngayon sa Pilipinas.
Ha?
Kaso lang mahal lang talagang Cebu ko.
Ay, Bisaya. Ha?
Cebu.
Bukidnon ako.
Bukidnon na ako yung dito sa ano, DSWD nagatrabaho.
<laughs> Hello guys, no, ay <laughs> naimamat diri sa
Oo. Kasi mga Bisaya, mga rin eh, Babista.
Ay, video kita.
Ha?
<laughs> Upload ko niya. Ay. Sige, hello guys. I-shout out mo sa Pilipinas.
Oo, na ako yan, na ako yan. Bukidnon, Igsoon.
Ha?
Nagtrabaho sa DSWD.
Naka ano kami dire ano.
Malaybalay.
Bili kami ng ano. Ah, Malaybalay.
Oo.
Ah, Valencia, malapit lang.
Oo. Sa DSWD, asa ba ang office?
Hello guys, oh. Kabayan, ha?
Ang main office sa ano, Malaybalay man ka.